Sa ibang balita, pinayuhan ng dating whistleblower na si Sandra Cam si Janet Lim Napoles na isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman sa pork barrel fund scam kapag humarap na siya sa pagdinig ng Senado. Ito ang balita ni Grace Casin.
Kung ako kay Mrs. Napoles, ilabas mo na lahat. Dahil itong ginawa sa inyong pamilya ngayon, diniin kayo ng todo. Walang nangyari doon sa pagbigay mo ng tulong dito sa mga senador. Walang tutulong sa iyo kung hindi sarili mo.
Ito ang mensahe ng jueteng whistleblower na si Sandra Cam sa itinuturong mastermind sa pork barrel scam na si Janet Lim Napoles sa nakatakdang pagharap nito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Nitong Miyerkules, nilagdaan ni Senate President Franklin Drilon ang subpoena ni Napoles upang humarap sa Senate probe sa pork barrel scam. Ayon kay Sandra Cam, inaasahan na rin nila ang maraming palusot na gagamitin ng kampo ni Napoles upang madelay ang pagharap nito sa Senado.
Yan ang dapat bantayan ng taong bayan na makarating doon kung may sakit, i-wheelchair.
Tiwala naman ang grupo ni Cam na sa tulong ng ilang mga senador ay maisisiwalat lahat ni Napoles kung sino-sino ang mga personalidad na nasa likod ng umano'y pork barrel scam at paggamit ng Malampaya Fund. Una nang tinanggihan ni Drilon na ipatawag si Napoles dahil umano sa payo ni Ombudsman Conchita Carpio Morales. Subalit sa huli ay nilagdaan pa rin ni Drilon ang subpoena upang mawala ang agam-agam ng publiko na tinututulan nito ang pagbibigay ng testimonya ni Janet Napoles. Kasalukuyang nakakulong si Napoles sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa City, Laguna dahil sa kasong serious illegal detention na inihain ng whistleblower na si Benhur Luy. Grace Casin, UNTV News Worldwide.